So mga dudes, nandito tayo ngayon sa may Zaragoza, Tondo, Manila. So gagawi tayo ngayon ng Madrid, Binondo. So galing tayo kanina sa trucking. Namiss ko tong lugar na to mga dudes nung tayo, nung kabataan pa natin, nung elementary and high school. Naalala ko nung second year high school ako mga dudes ba. Dito ako madalas natin tumatambay. Dito. Itong area natin. Yan. Diyan dati mga classmate ko, tsaka itong mga tenement. Yan. Yan, tenement na yan. Oh. So wala pa yan yung ano, yung ospital na yan mga dudes. Yung ano bang tawag ko, yung Bonifacio. Yung ospital na yan mga dudes, wala pa yan. So ito yung Delpan Bridge mga dudes. Ay, karugtong. So iikot tayo sa ilalim ng tulay.
Ay, hindi ko na ano yung ano, eskwelahan nila Bien.
Andun sa kabila, kaliwa. Oo. So dito tayo galing kanina sa trucking. Umikot lang tayo mga dudes. Yan. Yan, dulo na yan, dun. So U-turn lang tayo. U-turn. Diyan tayo sa dulo kanina. Yan, yan. So ikot lang tayo. So dito tayo ngayon sa may Parola. Tayo. Pier South. Ah, Pier South. Pier, Pier North. Ah, mga container yan dito mga dudes. Yan. Yan area na yan. Yan. So go na. Go na, go na, gora. Gora, go na. Dito may kamag-anak si Missus Dudes. San Miguel, Yamamura Packaging Corporation.
Ito mga dudes, mga Palawan to. Mga nag-aano rin, nag-aang, nag-aangkat din ng mga produkto to mga dudes. Yan, yung mga lansya na yan, nakikita nyo na yan. Yan. So, sasarado natin to sa salamin at delikado. <laughs> Marami mga goma-goma rito, may mga plastic man.
Dito?
O yan, no, kaliwat kanan.
Nakaabang lang.
Mga kursunadahan, mahirap na rin. Yan, itong area na to. Pag nagagawi kayo rito mga dudes, kung maaari lang, sarado nyo yung mga salamin nyo. Okay, basta-basta maglalabas ng mga cellphone. Hindi naman nila lahat kasi hindi natin, hindi natin masabi to kasi alam nyo naman. Yan, mga patambay-tambay mga iba dyan. So, okay na. Binaba na natin ang salamin. So, ayun, nasa Ilog Pasig na tayo. Intramuros, doon tayo galing kayo na sa tulay ng Delpan. Yan.
Ano? Yung iba na.
So, dito tayo. Pasok, boy. Ayun. So, dito na tayo mga dudes.
Ang, ano pa natin ng ano?
Ito na.
Wala, wala lang Marcela dito, di ba?
Marcela. Sige. Sige, boy. Okay. O, diretso. Okay. So, hanggang dito na lang si Missus Dudes. Dito na siya bababa. Bababa pala. At dito ang kanyang area. Kunin ko lang yung ating susi. Para...
So mga dudes, hanggang dito na lang uli yung vlog natin. Hindi tayo sa may Binondo, Manila. Yan, Marcela. So, extend na nga natin. Maglakad-lakad tayo. Oh, hindi ko pa naabot. Hindi ko naabot mga dudes ang P O. Okay. Wala na, ulilianin na tayo mga dudes. Ang baluarte ni Dudes. Yan. Baluarte ni Dudes. Dito tayo, gang. Oy. Daming estudyante. Missus Dudes. Check natin. Ito. Magutom. Panghe. Ang school ni Dudes. Yan. Diyan tayo nag-elementary mga dudes. Yan tayo nag-elementary. So mga dudes, hanggang dito na lang uli yung vlog natin. Maraming salamat uli sa walang sawang panonood. God bless po. Mabuhay tayo lahat. Bye-bye!